Kakautang lang ng forty thousand pesos ni Renny Rose, isang vendor sa talipapa sa barangay Bakakeng Central. Ang kanya kasing pwesto at mga paninda nasira sa pananalasa ng bagyong Egay. Kaya naman, todo kayod muli ito, makabangon lang mula sa bagyo at mabayaran ang utang.
Napakahirap ng pinagdaanan namin kasi two weeks yun eh, na wala kaming income. Siyempre dito kami naghahanap buhay. Tapos hindi pa kami nakamove on hanggang ngayon. Ang laki ng lugi namin, lalo na ako. Yung prutas, gulay. Eh lalo na ngayon ang gulay sobrang taas.
Sa pangungutang na lang din sa Bombay, umasa ang tinderang si Rizalin. Nakapagsimula man muli, masakit daw sa bulsa ang pagbabayad sa tubo ng inutangan.
Pwede na rin yun, ma'am, kung maliit ang porsyento nila, wala namang problema. Manghihiram na lang kami. Yun nga lang, kung matagal ang proseso, ma'am, syempre, gusto mo magtitinda ka.
Para makabawas sa bigat ng araw-araw na interes, plano niya ngayong kumuha ng Calamity Loan Assistance Program ng S S S. Simula kasi bukas August fifteen, tatanggap na ang ahensya ng mga nais makakuha ng one-month salary credit para sa naturang loan.
Itong program na ito ay online ang application niya. So, hindi ho kayo pupunta sa opisina, kukuha ng papel, ng application form, if you fill out it online ho yun. So, kahit nasa bahay ka, nasa opisina ka, as long as may internet ka, at mayroon kang my dot S S S account. Okay? Online yon. Ngayon, yung mga walang online account, they can always come here in our office, no? Sa Baguio or sa S S S La Trinidad, we can assist you create your online account.
Ang mga mag-a-apply ay kailangan lamang nakapaghulog na ng aabot sa thirty-six months at nakapagbayad ng kontribusyon ng anim na buwan sa loob ng nakaraang taon. Anim na buwang kontribusyon naman ang kinakailangan para sa mga nagpapalit ng klase ng membership. Kinakailangan ding wala pang nakukuhang ibang benepisyo mula sa ahensya o balanse sa mga naunang loans ang sinumang nais mag-apply. Kung empleyado naman, kailangang makahingi ng sertipikasyon mula sa employer na nagpapatunay na pinapayagang makakuha ng calamity loan ang nais mag-apply. At ang pinakaimportante, nasa ilalim ng state of calamity ang lugar na tinitirhan o lugar na pinagtatrabahuan.
Ang amount ho nun shall be equivalent to one monthly salary credit computed based on the average of the last twelve months. Kasi po, lahat po tayong members na nagbabayad, meron po tayong monthly salary credit. Yun po yung, ah, parang, ah, bracket po natin. Ano ho? So, iba-iba ho yan. May ten thousand, may five thousand, may seven five, ganyan ho. Ano? Titingnan ho namin yung last twelve months ho niya.
Samantala, advanced three months pension naman ang maaaring makuha ng mga retirado na.
Kinakailangan ho lang pumunta sa opisina. Okay? Meron po kaming form na ibibigay sa kanila. And then dun sa form ho na yon, may part ho doon na kailangan pirmahan po ni barangay chairman.
barangay captain, parang certification. Kung wala ho si barangay chairman, walang perma, pwede ho silang humingi ng certification from D S W D or N D R R M C. Nakalagay ho doon na yung lugar ho ninyo, lugar nila ay talagang nasalanta ng bagyo.
Dalawang taon pwedeng bayaran ng mga miyembro ang kanilang hihiramin sa ahensya. Target ng S S S, maiproseso ang naturang mga loans na aabot lamang sa twenty-four hanggang forty-eight hours. Tatanggap ang ahensya ng mga aplikasyon hanggang sa ikalabing apat ng Nobyembre. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.